Ang daming sapatos. Kaso ang iba hindi magkasya. Yun o, ang daming sapatos pagpipilian. Di wow. Hmm. Versus at saka kay Kuya Sandra.
Kay Mami din po.
Ito. Ang ganda pa.
Boom.
Mm-hmm. Dalawang maganda. Hmm. Ang dami nito. Pero may ilan na hindi kasya sa kanya. Kaya ibabalik natin. Nice, di ba? Ganda po niya, no? Pila. Ito, ibabalik natin kasi hindi siya kasya. Ito pa. At saka ito. Ibabalik natin. Mm-hmm.